Nangako ang Philippine National Police na igagawad ang hustisya sa pagkamatay ni Police Executive Master Sergeant Emmanuel De Asis na brutal na pinatay ng kanyang mga kabarong pulis. Ayon kay P N P P I O Chief Brigadier General Jean Fajardo, sa ngayon, nasampahan na ng kasong murder ang suspect na si Lieutenant Colonel Roderick Pascua at kanyang misis na isa ring pulis. Maliban sa kasong kriminal ay nahaharap din sila sa kasong administratibo at posibleng tuluyang matanggal sa serbisyo.
The P N P would like to assure the family of the, uh, of the dead policeman na we will uh, give justice to their family. At hindi natin ito tolerate itong nangyari na ito.
Nagugat ang kaso makaraang mapatay ng sospek ang biktima matapos umano nitong mahuli ang biktima at kanyang asawa sa isang very intimate na sitwasyon. Samantala, umaapila din ang liderato ng pambansang pulisya sa anak ng biktima na isang S A F personnel na huwag ilagay ang batas sa sariling kamay, bagkus tumulong na lamang sa investigasyon para sa ikareresolba ng kasong pagpatay ng kanyang ama.
May mga interventions naman tayong ginagawa. At official naman ito, kapitan ito, uh, assign siya sa S A F, yung uh, anak. So, ang pakiusap natin, uh, nakakaramdaman natin, may mga po siya, masakit sa kalooban niya to, pero ang pakiusap natin, pulis siya, uh, let the P N P handle the, ano, handle the investigation. Kung meron siyang maitutulong, sinasabi niya na train siya, uh, tulungan niya na mabigyang hustisya. Hindi niya po pwedeng ilagay yung batas sa sarili niyang kamay.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.